So, hello. <laughs> Maghilo lang ako sa inyo kasi kanina pa tong isa na to, nakasama ko dito, na nicht zu dir. Weil du hast keine T-Shirt, du darf man nicht. At kanina pa nagsasalita na maganda daw ako. Di ko alam kung ano ba ang pagtingin ngayon sa akin. Bist du sicher, mahal?
Mhm.
So, kaya nag-video ako ngayon kasi kanina pa to salita ng salita na maganda daw ako. Di ko malaman kung ano bang nagandahan ito sa akin na ito tumatanda na nga, nagtataklong pa rin dahil sobra ang hangin. Ayun yung hangin, no? Hmm. Ang lakas ng hangin ngayon dito. Ngayon, sinamahan ko siya na mag-upo kasi hindi kami makapag-bike, malakas ang hangin. Hindi ko kaya sagapin yung hangin. Oder mahal? Wir hätten das Bike Tour, oder?
Was hat?
Bike Tour. Fahrradfahren.
Oh.
Kaso daw, hindi ko daw kaya yung hangin. Kaya upo lang daw kami dito sa aming garden. Aming garden na punong-puno ng mga bulaklak. Bulaklak ng paghigugma. So, naka isang libo na siguro ito magsalita. Maganda daw ako. Huwag niyo na lang anuhin dyan guys ha. Kasi na salungatin. Kasi hindi ko na lang siya sinasalungat sa pagsabi niya maganda daw ako. Sabi ko, ano ba kinaganda dyan? O, maganda ang tanawin. O, yun yung garden. O, di ba? Pero, sa akin ka ba nakatingin? O sa garden? O sa bulaklak? Sabi ko, sabi niya, oo daw, maganda daw ako, maganda daw ako. Ano bang nagawa mo kasalanan? Sinasabihan mo ko ng maganda. Wala naman daw. Basta gusto niya lang daw akong tingnan dahil ang ganda-ganda ko daw. Sabi ko, busog ka naman. Kumain ka na. Lahat ay okay naman. Hindi ko lang siya mapakita kasi wala siyang damit. At kanina pa to nag-ano, ang ganda mo.
Gusto nyo ba guys na yung asawa nyo ay laging magsasabing maganda, maganda kayo? O ibig sabihin, maganda ka sa paningin nila? Maganda nga ba ako ngayon? Na hindi, hindi nga ako naghilamos, walang cream, walang sunblock. Basta dito lang kami sa garden namin. Ayaw ko namang mag, magtrabaho kasi linggo. Bigyan naman natin ng uh, katahimikan ang pagtatrabaho. So, nandito ako sa garden, nag-upo-upo, nag, ewan ko. Dapat nga mag-ano nga pala ako eh, magsalita ako ng, gawa ako ng mga magandang uh, mag-vlog. Pero ito na lang ginawa ko guys, naka, nakatihaya dito sa upuan at magsalita na lang kasi hindi ko alam kung anong nakain nito. Ang pinakain ko lang naman ay beef soup. Yun lang naman. Pero hindi ko maintindihan. Kanina pa nagsasabi, maganda daw ako. Hanggang ngayon daw maganda daw ako. Pero daw siya tumatanda na. Udah mahal. Bin hips. Maganda. Sak. Oh, maganda. Narinig nyo? Mahina kasi yung magsalita eh. Maganda daw ako. Ewan ko. O baka sa tinungga niya. <laughs> Nakatungga. Ewan ko ba dyan? Sabi ko, mag, mag-vlog nga ako kung anong talaga ang hitsura ko dyan. Kayo guys, nagagandahan ba kayo sa akin? Like and comment. <laughs> At mag-subscribe. Bye-bye guys. <laughs>